Ng sasakyan.
Ayun o, pag, sa pagtingin natin, Kuya Boy, ah, nakita natin na yung kanyang signal light, tail light, brake lights ay hindi po gumagana. Kaya matitikitan po yung driver dahil defective yung kanyang ah, mga parte ng sasakyan niya. Eh, napaka-importante po niya, signal light, brake lights, para naman doon sa ating mga kapwa motorista.
Baklas pa plaka na.
O yan, tanggal.
Baklas plaka.
Opo. Baklas plaka yan, Kuya Boy, kasi uh, papa-inspeksyon natin yung jeep sa L T O Central Office. Makukuha nila yung plaka after na pumasa sa inspection na gagawin ng L T O.
Dalawang uh, pudpud daw ang gulong dito sa magkabila. Uh, dalawang gulong sa side. Kaya tinikita na rin. Tapos binaklas na yung baklas plaka rin yan. Boss, baklas pa plaka rin. Automatic. Thank you.
Standard helmet. Yan po ay uh, humigit kumulang isang libo rin po yung kanilang babayaran. Tapos may demerit points po yun. Kaya inihikayat po natin yung mga kababayan natin na magsuot na po ng tamang helmet. Kasi kung wala pa po kayong standard helmet, yung imumulta po ninyo, pambili nyo na ng tamang helmet yun eh. Di ba, kaysa magdoble gastos kayo, uh, magsuot na po tayo ng tama. At para rin naman sa kaligtasan nila yun.
Pagka nahuli ka ng tatlong beses, ibig sabihin magandang helmet na yon.
Opo, magandang helmet na po yun.
Pang...
At pangalawa, may demerit points po yun. So baka mamaya, kapapatong-patong ng uh, mga demerit points doon sa kanyang lisensya, hindi na mamalayan ng rider. Baka pwede nang i-revoke ng, ng L T O yung kanilang uh, mga lisensya.
Okay. Thank you. May uh, tatay, May kasamang bata, ihatid sa eskwelahan.
Opo.
Dalawa yung pasahero niyang bata. Bawal din po yon.
Ah, uh, yung po mga bata na may, may mga ano po kasi yan eh, may edad po tayong tinitingnan doon. At ikalawa po, kinakailangan po nakasuot ng tamang uh, proper gear, safety gears, yung mga bata na nakaangkas kung sakali man pong uh, pasok doon sa edad na hinahanap po ng batas, uh, kinakailangan po masiguro rin natin yung kaligtasan ng mga nakaangkas na bata.
Eh kung tatlo sila,
Ah, kung tatlo po, bawal po yun. Kasi ang motorsiklo po ay nakadesign para sa dalawang katao lamang. Hindi po po pwedeng lumagpas.
isang tatay tsaka isang bata lang.
Opo, bawal po kung naging tatlo na sila.
Okay, salamat po.
Kuya Boy, pinapaalala po natin doon sa mga operator at uh, mga driver nitong ating pong mga pampublikong transportasyon. Uh, kagaya rin po nito, itong mga napara po natin na mga jeep, uh, na siguraduhin po na nasa maayos na sitwasyon o kondisyon yung kani-kanila po mga sasakyan. Uh, ito naman po ay sinusunod lang naman po natin kung ano ang nasa batas. Kung uh, may violation po ang isang sasakyan o ang driver ay hinuhuli po natin. Ganun po yung ginagawa natin ngayon. Pinapatupad lang po natin yung tama para din po sa kaligtasan ng uh, ating mga kababayan at ganun din po ng lahat ng road users. Kasama po doon yung mga pedestrian, yung mga nagbibisikleta, yung mga kapwa nating uh, gumagamit ng kalsada na mga private vehicles, sapagkat ito po ay usapin na po ng kaligtasan sa daan. Ngayon, ito naman po ay sinasabi namin para mahikayat din po itong mga nagpapatakbo ng mga pampublikong sasakyan na sumunod, sapagkat imbis po na yung inyong imumulta ay mai, ma, magagastos po ninyo para po sa penalty, ay sana po magastos nyo na lang po yung pambili po ng pyesa, ng tamang pyesa, para ho masiguro natin na nasa ligtas na kondisyon. Kapag ka ho kasi nasa tamang sitwasyon o tamang kondisyon ng ating mga sasakyan, hindi ho kayo dapat kabahan. Kahit ho makita ninyo kami sa kalsada, hindi ho kakaba-kaba ang inyong mga driver dahil ho, hindi naman namin sila huhulihin. Ngayon ho, ito hong ginagawa natin ay pagpapaalala lang po. Kaya lang po medyo, ay ka nga ay sinasabi nila masakit daw dahil nagbabayad sila ng multa, nababakbakan ng plaka. Nasa batas po kasi yan. Sinusunod lang din po natin pare-pareho. Kaya kinakailangan po, sumunod na rin po tayo. Kaya pinagsabihan ko na nga siya na ayusin nila yung prangkisa nila.
Ayun, nung makita mo yung
Eh kanya lang, binanggit sa akin yung plaka, hindi pala nakakabit, ayun.
hindi nakakabit, yun ang, eh, ba yun?
Yun po, violation po yun. Dapat lahat po ng sasakyan, ah, kung meron pong mga na-issue na ng mga plaka na nagmula po sa L T O, kinakailangan po ikabit po kaagad ito.
Kahit tatlong gulong lang.
Opo. Ah, kasi considered motor vehicle din po yan. So kinakailangan po, naka, Nakakabit yung kanilang mga plaka.
Ah, Hindi nakakabit ang plaka, ano po, pakiulit po yung ano, yung uh, violation niya.
Oh, paalala rin po natin doon sa mga uh, gumagamit po nitong mga three-wheel trike. At saka yung mga tricycle, considered parang tricycle din po kasi yung ginagawa nila operation. Since kayo po ay motor vehicle, mangyari po na yung mga ibinigay po sa inyong mga plaka ng L T O ay pakikabit na po. Kagaya po nitong nahuli po natin na naka-issue na at nahalata naman po na naikabit na, tinanggal lang, eh pakibalik ho. Kasi ho, importante ho ang plaka. Kinakailangan ho, dahil yan ang pagkakakilanlan ng ating mga sasakyan. Kinakailangan ho na nakakabit po yan sa lahat ng oras.
Sabi kawawa ang driver kapag nasita sa ganito mga roadworthiness sa uh, random uh, inspection nyo. Halimbawa, itong uh, operator nitong jeep, uh, ano ang uh, obligasyon niya para pagtunubos itong plaka niya?
Ah, opo, tama po kayo doon, Kuya Boy. At uh, nararamdaman at naririnig din po natin yung mga hinaing ng ating mga kaibigan, mga driver, mga kababayan natin, mga tsuper ng uh, pampublikong sasakyan, lalo tigit po itong mga jeep. Kaya nga po ang ginawa na po natin, dahil doon sa mas hinigpitan po natin ang ginagawa po natin pag-iinspeksyon at mas bumigat din po yung parusa, ang ginagawa po natin ngayon ay sa halip po na matikitan lang yung uh, driver at makumpiska ang kanyang lisensya. Ang nangyayari po kasi, minsan may mga operator na pinababayaan na po sila at yung driver po ang nagdudusa doon sa huli. Ngayon no, dahil kinukumpiska natin ang plaka ng uh, mga sasakyan, obligado ho na tubusin ito ng uh, mga operator at sabay hong lalabas yan, yung plaka at yung lisensya. Kaya ho, hindi lang ho yung driver ang magdudusa dito. Ang magdudusa ho dyan yung mismong operator. Sabay niyang babayaran yung uh, violation na na-charge po dun sa driver at doon po sa kanyang sasakyan.